Magandang umaga mga kakapwa, magtitinda na po tayo ng pancake. Ang pancake mga kakapwa ay sampung piso po bawat isa. Walang asukal, oh.
Ay ba ako ah. Ay, huwag mo nang nasugal yun. Tama na yung dito.
Ang iba gusto may asukal, ang iba po wala. Anong, ano may asukal? Wala. Oo, walang asukal. Ay lolo, wala din asukal. Patimpla ka na ng kape mo.
Oo, timpla na ako.
Ipasok na mga bata, no?
Oo.
Walang asukal?
Yan bayad.
Yung Nanay Deb.
Lo.
Tatlong pancake?
Oo.
Oh, tatlong pancake. May asukal.
Siyempre. <laughs>
<laughs> Yung iba gusto may asukal.
Oo. Ayoko matabang pagka walang asukal.
Oh. Ayan, nakasalang na.
Oo.
Face mask.
Dalawa, te.
Dan, dalawa.
Ma! Ma! Mama!
Ali. Gusto ko ba ito? four pesos. Ay, one hundred yung pera mo.
Four lang to eh.
Oo.
Isa pa.
one hundred yung pera mo.
Oh.
Tatlo, seventy sukli.
seventy.
Ha?
Oh. Diyan ka lang ha, bibili ako doon oh, ha? Sige.
Sana lang.
Iwan ko na, Mel.
Oh. Kunin mo na lang, muy muy.
Hindi ka lang sasama sa akin.
Huwag ka nang umalis. Sana lang ang iluluto.
Pero ako mo.
Oh. Good morning, kamo. Hindi na. Nahiya siya. Ayo. Oh, mag-almusal ka na. Thank you. <laughs> Yehey daw. Gustong gusto talaga ng mga bata ang pancake, mga kakapwa. Sa halagang sampung piso, meron na po silang almusal. At hindi po arena ang aking pancake, mga kakapwa. Ang ginagamit ko po ay Maya, the original pancake. So pag nakita ito ng mga bata, tuwang-tuwa sila. O, ilan?
Isa. Ay, dalawa.
Isa lang?
Dalawa.
Dalawa. O,
Akin na yun, Mel.
dalawa daw. Thank you.
Thank you.
Mag-good morning muna kayo dyan.
Hi!
Hmm.
Hi!
Hi.
Good
Hi.
Good morning.
morning!
Good morning.
Oh.
Good morning.
sixteen, twenty, thirty, forty, fifty. Ayan.
Ate Mel, babili ulit ako ng...
Lalaba ka na naman.
Ate Mel, babili ako nun.
Yan, anong laruan?
Ilalim ng sa painting.
Ito?
Hindi.
This one? Ah, parang ano?
Ate Mel, kulay purple.
Chess?
Kulay purple.
Kulay purple? Ito. Okay, kulay purple.
Alam ko din yan eh.
Masusunog ng pancake natin. Oh, wait lang.
Yan na
Mabilis siya laruan.
Me, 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 meow.
Favorite po niya yung kulay na ano, purple.
Me, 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 me. Ate Mel, babili ako pancake. Diyan na yung ano mo.
Favorite niya.
Ano?
Ayan, oh. Favorite. Ayan. O, yan. Maglaro ka na. Thank you. Dala-dala mo pala yung lagayan mo. O, ang iba mga kakapwa, nagdadala po sila ng lagayan para hindi na dumikit yung margarina at saka asukal sa plastic. Eto. <laughs> May lagayan po yung bata. So, ilan ang bibilin mo?
Dalawa.
eight, ten. Bali, dalawa. Okay, sige. Isa pa, no? Lutuin ko pa yung isa. Laro ka muna dyan. May bagong mga laruan na pagpipilian ng mga bata. Siyempre, hindi po mawawala yung garter. <laughs> Mahilig po sila sa garter. Lalaro sila. Meron din, meron din po tayong tindang gulaman mga kakapwa. Ayan, nilalagyan ko po siya ng maliliit na marshmallow at saka po gatas na condense.
May Mama Mary po ako. Te, ilan bibilin mo?
Isa.
Tignan ko. Sampu. Okay, sige, pila ka. Ayan, kay Nixon ito. Teka lang ha. Madali lang naman maluto.
Bigay sa akin ni Lola pera.
Ito. Good morning. Apat order ni Papa mo, no? Oo. Dali. Dalawa pa. Kasi yan, may order yan.
Kainin mo na yan.
Oh, meron bayad na yan. Mm-mm, kay Thea. Bayad na, di ba, no, Tay? Oo.
Paano?
Son!
Wa!
Oh, ito na yung order mo. Dalawa yan, ha? Oh. Thank you. Ayan, poling apat.
Thank you.
Thank you. Ayan mga kakapwa, ipagpapatuloy ko po ang pagtitinda ng pancake hanggang sa maubos na po ang aking tinimpla. Hanggang sa muli. God bless. Bye-bye.